So yan mga Katamay Bicol, update po tayo ngayong araw na to sa matinding traffic dito sa Andaya Highway. Ayan, bayan ng Lupi. Lahat pong nasakupan ng bayan ng Lupi. Grabe. Ayan, grabing traffic po ang makakanasan nyo ngayong araw na to. Ayan, ito pong tinatahak natin na to, papunta po itong Manila. So itong mga sakyan po na to, ayan. So galing po yung Maynila. Ayan, grabing traffic ang makakanasan natin ngayong araw na to. So ipapakita ko sa inyo mga guys, o ayan oh, talagang heavy heavy traffic. So ayan, baon na po kayo ng matindi-tinding pasensya. Grabe ang makakanasan nyo pong traffic ngayong araw na to dito sa Andaya Highway, bayan ng Lupi. Grabing traffic. Ayan po mga Katamay Bicol, oh. Pinapakita ko po sa inyo. Ayan, heavy heavy traffic dito sa bayan ng Lupi. Lahat po nasakupan ng bayan ng Lupi. Ayan, Andaya Highway. Ganito po ang makanasan yung napakatinding traffic. Ayan oh. Oh. Grabe, napakahaba mga Katamay Bicol na naman ang traffic. So dito ito sa bayan ng Lupi, Camarines Sur. So ayan, grabing haba ng traffic oh. Ayan, may mga nakita na tayong DPWH na maggagalaw nitong mga nasira sa sasakyan dito. Ayan po. Ayan. Grabing haba oh. Haba ng sasakyan, grabe. Matindi-tindi. Ayan oh.
Haba ng traffic, grabe mga Katambay Bicol. Talagang walang humpay. Woo! Wow! Grabe oh. Haba ng traffic. Matindi. Ayan, napakahaba. Woo! Grabing haba nito. Oh. Grabe oh. Mga Katambay Bicol. Mahaba-habang pasensya talaga ang babaunin nyo pag ganitong traffic ang makakanasan nyo. Ayan. Grabing haba. Oh, shout out. Grabe oh. Haba ng traffic, grabe. Woo! Talagang matinding traffic mga Katambay Bicol. Ang makakanasan nyo, talaga. Mapapamura talaga kayo sa haba ng traffic, nya. Talaga magbaon na kayo ng mahaba-habang pasensya. Grabing haba oh. Woo! Matinding traffic to. Grabe oh. Napakahaba ng traffic na to. Hindi biro mga Katambay Bicol. Ayan. Walang humpay. Grabe.
Yan o. So, paakyat na tayo ng Del Cruz, Lupi. Ayan, so ganito pa rin, mga KatambayBicol, yung nararanasang traffic. Napakahaba. Walang humpay. Yan o. Woo! Grabe traffic to. Oh. Grabe oh. Matindi-tindi talaga itong traffic na to. Haba. Grabe traffic. Haba nito. Ayan o. Traffic ito talaga. Haba. Grabe, grabe.